Hello, magandang hapon sa inyo lahat. So meron tayong mga pag-uusapan na topic, no? Saglit lang ito. Nagva-viral kasi ito ngayon eh. Pagbibigyan ko muna yung mga nag-request na hindi Norman related ha. Unahin natin to. Ano ba meron dito?
Ngayong gabi?
Siyempre po yung Biñan kasi andun niya, ito yung team din ng ninong ko, si Ninong Monching. Yon, binabati ko pala kayo lahat, guys. Naririnig niyo ba ako? Puking ina niyo, boy.
You're enjoying this ball game po.
Hindi, masaya ka. Tuwing nakaka-points yung ano, yung Biñan, tawa ng tawa ako. <laughs> Sumpa?
At ngayong gabi.
<laughs> Live T V to, no? Siguro, ano, ah... Uh, akala niya siguro nagko-content pa rin siya. May mga bagay kasi siguro na nakasanayan na, na hindi na, na hindi na, alam mo yon, yung parang, <laughs> parang automatic na sa kanya. Eh, di ba pagka sa T V yan, di ba monitored ng ano yan, ng M T R C B? Bawal yun eh. Nako, na, na-ban tuloy siya. Malupiton ha- has been banned from the M P B L following his use of inappropriate language during a live televised game. Well, ganun talaga eh, no? Kasi kung hindi nila bibigyan ng sanction yan, sila yung yayarian ng M T R C B. Diba? Tapos ito yung video na ina-explain niya yung ano.
Guys, napanood nyo na ba yung interview? <laughs> Ito kasi, wala kasi nabanggit sa akin na naka-live pala yun, di ba?
Oo, naka-live, oh. Hindi naman namin alam naka-live pala yun.
Hindi namin alam na naka-live. Tsaka akala ko, sa content lang.
Oo.
Yung mga pages na sports, mga ganun-ganon. Wala akong idea talaga na naka-live sa T V na, na napapanood ng iba na ano, na, na naka-live. Hindi ko alam na ganun. Eh, wala. Nabitawan ko na. <laughs>
Pero totoo yung idol, pag nakashoot sila, tawa ka ng tao.
Pag nakakashoot mo yung Biñan, tawa ko na. <laughs>
Siguro, umira na kademonyo ng bibig, bumitaw.
<laughs>
Sorry guys, sorry guys, sa akin. Guys,
Well, uh, uh, ito yung mga bagay na actually hindi naman ako naiinis sa kanya eh. Uh, pag napapanood ko kaya yan, tawan-tawa ako dyan. Pero sometimes, no, lahat naman tayo nakakagawa ng, ng kamalian na ganyan. Feeling ko, ah, uh, hindi niya naman ginawa yon para magpasikat, para magpa, ano, talagang personality niya lang talaga makulit. Pero again, di ba, uh, may panuntunan kasi na dapat sundin eh. Eh, ganun talaga ang buhay. Hindi naman siguro, siguro temporary lang naman yung, temporary ban ba nakalagay? Wait lang ha. May details ba dun? Or forever na yung ban na yun?
Tapos ito, ito yung picture daw bago daw magpa-interview. Ito na yun. Ah, pagkatapos magpa-interview. <laughs> Kasi ano eh. Siguro temporary lang naman yun siguro. Ah, ano, anong sasabihin dito sa...
Muling umingay sa social media ang content creator na si Joel Malupiton Ravanera matapos ang kanyang viral na halftime interview sa laban ng Quezon Huskers at Biñan Tatak Gel Beast sa Alonte Sports Arena sa Biñan, Laguna, kung saan hindi niya sinasadyang magmura on air. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Legend eh, no? <laughs>
Every day na nakikita ka namin dito sa M P B L, matanong lamang namin, ano, sino bang sinusuportahan mo ngayong gabi?
Siyempre po yung Biñan kasi andun niya, ito yung team din ng ninong ko, si Ninong Monching. Yon, binabati ko pala kayo lahat, guys. Naririnig niyo ba ako? Puking ina niyo, boy.
How are you enjoying this ball game po?
Guys, napanood nyo na ba yung interview? <laughs> Ito kasi, wala kasi nabanggit sa akin na
Well, a- ano bang sinabi? Ah, mababa... Official ba yung ban na yon or ano lang? Kasi may nagsasabi, ano eh, ban daw eh. Tingnan nga natin kung na, na ano. Yung details ng ban, baka mamaya naman kasi sinabi lang yun. Pero kung mababan man siya, need kasi na ano eh, na, na masanction din siya kahit papaano eh. Diba? Wala, nagkakamali talaga tayo lahat. Hindi naman sa lahat ng ano, ng oras eh. Ay, ito, nakalagay dito. Mm-hmm. Komedyante vlogger kasi si Malupiton at sa mga vlog niya walang regulation. Kaya yun ang risk ng M P B L interview na yan. At dapat alam nila yon na nagmumu na nagmumura anytime yan. Si Cong T V nga maya't maya magsasabi ng gago. Unfair din na na-interview na nga siya para sa hype na ban <laughs> for, ah, for life. Pwede naman mas mababang parusa. Pinagmulta nyo na lang sila ni Boss Monching. Mayayaman. Hindi, siguro, eh, eh dun to. Eh, kailangan marinig yung ano, yung official na na ano ng M P B L eh. Kasi yung ban na ano, ban na na post eh galing lang kung saan-saan. Pero kung if ever man na totoo yun, part yun eh, at doon naman tayo matututo. Diba? Siguro next na may mag-interview dyan kay Malupiton, cautious na siya. Yung parang uh, siguro dahil kasi magkakaroon ka ng ano dyan eh. Magkakaroon ka ng parang awareness dyan eh. Every time na lang na may magtututok sa'yo ng camera, oy, ano ba to? Sa T V ba to or sa social media lang? Di ba? Okay lang yan. Di ba? Lahat naman tayo dumadating sa ganyan eh. Hindi naman kasi nakakabwisit din kasi yung yung pagkakaano niya. Kasi may mga may mga iba na sinasadya talaga eh. Katulad nung ano, nung bading na yung nasa premiere. Kalimutan ko na anong movie yun eh. Pero about kabadingan din yung movie. Tapos minura niya yung M T R C B. Yun talaga. Eh yan eh parang slip of the tongue lang talaga. Kumbaga sanay na sanay kasi yung tao na magsalita ng ganun eh. Diba? Pero ganun pa man, nagkamali, eh pagbayaran na lang yung ano. At matututo din siya doon. Para sa kanya din yun. Yung pagkakaban na yun. Anyway, pwede naman siya manood uli sa T V, di ba? Wala ka maiban siyang manood sa T V. Oh, next, next topic. Ano ito? Pinasa sa akin. Ang nakalagay dito sa caption, sabi gano'n ni I C I Chair Andres Reyes, I really don't like live streaming. Hindi eh, need talaga i-live stream to eh. Kasi yung sa flood control na yan, dapat hindi yan mawala sa sa isip ng tao. Kasi once na nawala yan sa isip ng tao, ano yan eh, makakalimutan yan eh. Ilang seryoso na kasing mga iskandalo ang dumaan sa gobyerno ng Pilipinas. Nakakalimutan kasi ng tao. For example, yung, yung nangyari kay Estrada, di ba? Nakatakbo pa ng mayor ng Maynila after eh. Binoto pa rin ng tao eh. <coughs> Di ba? Yung nahatulan, yung, di ba, hindi natapos ni ni Joseph Estrada yung term niya bilang ano. Ngayon, may social media na tayo. Kailangan talagang anuhin yan. Yun kasi ang sakit ng Pilipino. Pag may lalabas na bagong, bagong ano, bagong uh, issue, matatabunan yan eh. Eh yung, yung mga sabongero, asa na? Wala na, di ba? Eh, I don't know, nang, nangyayari pa ba yung ano? May umuusad pa ba doon sa sabongero? Parang hindi na yata sila interesado doon eh.
Kaya dapat lang talaga i-live stream yan. Kasi sa totoo lang, kung akong tatanungin mo, right ng tao mapanood yan dahil ang involved dyan, pera natin eh. Pera natin yung ninakaw eh. Kaya right lang natin. Kasi yung mga katwiran nila noon, kasi baka daw gamitin sa sa politics. Mas maano nga yun eh, pag hindi nyo pinapakita, mas prone nga magamit sa politics yun eh. Tingnan mo si Ramon Tulfo, may mga may mga unverified story siyang nilalabas. Kasi nga hindi nakikita ng tao. Malaya yung iba na gumawa ng istorya pagka uh, hindi nyo pinapakita. One way or another, gagawin din naman pang laban sa politics yan eh, yung mga nangyayari dyan. Diba? Kaya hindi ko nakikita yung sense na kailangang i-ano nyo yan, uh, ilihim nyo sa tao yung hearing na yan. Dapat talaga i-live stream yan.
Kayo ba willing kayo magbigay sa amin ng phone records saka mga messages ng cellphone ninyo para ma-verify namin?
Mm, Your, Your Honor, ang opo, eh, hindi po <laughs> kasi ang, ang cellphone ko po eh, dalawa lang po eh.
<laughs>
Yung bago kong cellphone, sa Viber lang po namin sa partido at saka po sa C A. Eh, ito po lang ang aking cellphone. Eh, may mga ibang detalye po ito na hindi ko po, po pwedeng baka po magalit ang asawa ko.
<laughs> Alam na agad. Ano, ano ikakagalit na asawa mong detalye dyan? Mas worried siya doon sa ikakagalit na asawa niya, no? Halata mo. Congressman ito, no? Sino to? Sinong congressman ito? Wait lang, ha? <laughs> Magagalit ang asawa. Pero sa totoo lang, sa investigation, <coughs> yung mga personal info na yun, hindi na dapat, hindi, hindi pinapakialaman yun eh. May, may mga napapanood ako sa, ano, no, sa crime channel ng U S. Ay, at least sa, sa U S yon yung, yung, yung kukwento ko. Kasi may mga ganyan din, yung kalkalan din ng cellphone eh. Ang pakikialaman lang kasi nila doon, yung mga ano, yung mga uh, tungkol doon sa kaso. For example, may kaso na murder, no? Ang papakialaman lang ng F B I doon pagka i ipo-forensic nila, ipo-forensics nila yung cellphone, yung mga may kinalaman doon, mga may potential na may kinalaman doon sa kaso. For example, may kinausap ka doon, nakaduda-duda, na parang involved doon sa kaso. Yung mga ganon. Pero yung mga other personal daw na, na bagay, hindi na pinakikialaman. Ito naman si congressman, ano naman, masyado namang guilty. 'Di ba? Anong name niyan? Naipost ko sa page ko yan eh.
Kongresista daw ng Laguna. Sino ito? Pinag, ito. Ito siya, oh. <laughs> Si Sir. Usap-usapan ang naging sagot ni Laguna fourth District uh, Representative Benjamin Agarao. Nako, matapos niyang tumangging isuko sa Independent Commission for Infrastructure ang kanyang cellphone upang masiyasat ang phone records niya, upang matiyak na wala siyang kom- kombersasyon sa mag-asawang kontraktor sa Curlee at Sarah Discaya. Ang katwiran niya, baka magalit daw ang asawa niya. Well, ang unang pumasok sa isip ko kasi, kaya syempre, di ba, pag, pag politiko kasi, alam mo na, may mga issue ng mga kabit-kabit, mga kadalasan ganyan eh. Pero hindi naman sinabing tungkol sa kabit yon. Baka pwede kasing tungkol din sa mga Discaya yon. Ngayon, kung halimbawa tungkol sa mga kabit-kabit yon, wag, hindi siya magwo-worry kasi yun ay personal eh. Wala namang kinalaman yun doon sa investigasyon eh. Eh kaya lang, alam mo naman dito sa Pilipinas, di ba? Pati yung mga ganong impormasyon ilalabas pa kahit hindi naman kailangan. Ibang kaso kasi yun eh. Or ito, ito yung mahirap doon, di ba? Ah, nakausap niya si Curlee Discaya, pero ooperan siya ng babae. Yun, pwede. Pera at babae. <laughs> Yun, pwedeng ikagalit talaga ng asawa niya. Pero yung mga kurakkurakot na yan, men. Ano ba yun? Tinatanggi mo nga dito eh. Ay, ako.
Po eh. Yung pong bago kong cellphone, sa Viber lang po namin sa partido at saka po sa C A. Ito po lang ang aking cellphone. Eh, may mga ibang detalye po ito na hindi ko po, po pwedeng baka po magalit ang asawa ko. Kaya po.
Opo, opo. Kaya ayaw namin ng live streaming, naririnig ng mga tao <laughs> tungkol sa, sa asawa.
Ito lang po.
Hindi. Bakit? Right din na malaman ng tao yon ng kung ang congressman nila may ginagawang kalokohan. Kasi ano yan eh. Uh, need naming malaman yan sa isang taong naglilingkod sa amin eh. Ito naman si Sir ano, Andres Reyes. 'Di ba? Kaya nga 'di ba pag nangangampanya yan, ano, sinisell nila yung sarili nila. Ako po ay mabuting tao, ako po ay maunawain. Kasama yan na ano, kailangan malaman yung ano, mga personal reasons na yan. However, siya yung naglaglag sa sarili niya eh. Sana hindi niya sinabi yun.
Well, siguro, hihingan siya na reason ba't ayaw mong magpaano. Hindi niya naman pwedeng sabihin, pwede po bang mamaya na lang sabihin kung ano yung reason? <laughs> Wala na.
But, uh,
Kahit pa sabihin mong magagalit ang asawa mo, syempre, nasabi mong ganyan, magagalit talaga yung asawa mo na ngayon yan. Kasi, oh, ano yon? Ano yung sinasabi sa, ano, sa I C I na, na ikakagalit ko?
ano po, uh, tinatanong ko lang if you're willing to surrender the cellphone. Kasi nga po, uh, we are investigating everything na na-allege eh.
Uh, uh, um, opo, may mga, opo,
Yes, pasensya kayo kung natanong ko tungkol sa asawa ninyo. Kaya nga, ayaw, talagang ay, ayoko ng live streaming talaga eh.
opo, Justice.
Oo.
Kasi may mga bagay po rito sa cellphone ko na wala naman pong kaugnayan sa
Hindi, pa-, pag walang kaugnayan, hindi pa kikialaman yun eh.
Pasensya, pasensya
Yun ang pagkakaalam ko eh.
ganun.
po kayo. Trabaho lang po ito, we just doing our job po.
Opo, opo na.
Oh. Sige po, tapos na ho ako. Tapos, we're done. Uh,
Mukhang kukonsintihin din ni, ano eh, ni Sir Andres Reyes. Baka si Sir Andres Reyes may ganyang issue din eh. Kaya naiintindihan niya, no?
salamat po for attending.
Salamat.
Thank you po.
Salamat po sa inyo, Justice. Salamat.
Thank you. Kayo ba willing kayo magbigay sa amin?
Ay, mga taga Laguna. Ano ba nangyari dyan sa congressman nyo? Anyway, short video lang naman eh. Yan po yung pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.